Kilalang kritiko ng rehimeng Marcos si Edgardo "Edjop" Jopson noong panahon ng martial law. Kaya naman bugbog at torture ang kanyang inabot ng madakip ng mga otoridad.
Ang tingin nila, ang habol namin ay patalsikin sila sa pwesto.
Pero hindi natinag si Edjop at ipinagpatuloy pa rin ang kanyang ipinaglalaban. Ang kanya bang mga paniniwala ang naging mitsa ng kanyang buhay?
Makibaka!
A good communist is a dead communist. Ganun sila mag-isip.
Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ng bawat pangyayari at tuklasin ang katotohanan sa pagpapatuloy ng kwento ng pagpatay kay Edgardo "Edjop" Jopson dito sa Crime Klasik. Bago maganap ang pagpatay kay Edgardo Gil Mirasol Jopson o mas kilala bilang Edjop sa Davao City noong hating gabi ng Setyembre 20, 1982. Pabalik na raw sana ng Maynila noon ang pamosong leader. Ngunit dahil sa dami ng kailangan niyang asikasuhin sa kanilang samahan, pinilit na lang daw niyang manatili sa Mindanao. Sa kabila nito, nananatili pa rin ng banta sa kanyang buhay.
Siyempre, mainit ang gobyerno sa any protest. Eh. Any sign of protest na sa martial law regime is a danger. It's a danger sign. So, kung sino man yung promotor at saka nagpapagalaw, kumbaga, o nagli-lead ng mga movements na yon, and Edjop happened to be at the center of those mass movements, ay siyempre talaga siya ang numero unong pag-iinitan.
Hanggang isang gabi noong Setyembre 20, 1982, isang grupo ng militar ang pumasok sa loob ng tinutuluyang bahay ni Edjop at ilang mga kasamahan.
Ayon sa sinumpang salaysay ni Orlando Tizon at Beatriz de Vera, ilan sa mga kasama ni Edjop, ang naganap daw na raid ay para tugisin ang mga magnanakaw. Subalit nang may narinig na silang putok ng baril, alam nilang ang pakay ng mga militar ay si Edjop. Para kay Joy Quintanar, kabiyak na namatay na lider, ang paghuli at pagpaslang sa kanyang kabiyak ay alay raw ng militar para kay dating Pangulong Ferdinand Marcos at sa anibersaryo ng pagpapairal ng martial law.
Nagkataon under surveillance yung bahay at talagang balak nilang i-raid kasi nga anniversary ng yung parang eve of anniversary ng martial law. Ang kwento, umano siya, nakatakas din siya, pero tumuntong siya dun sa pader bago siya nagtumalon.
Ayon sa lumabas na medico legal, multiple gunshot wounds ang ikinamatay ni Edjop. Dalawang bala sa kanang braso, limang tama ng bala sa katawan, at isa sa may paanan ng biktima ang tumapos sa buhay ng aktibistang leader. Dagdag pa sa salaysay ni Orlando Tizon, narinig niya mula sa isang militar na si Captain Josefino Cataluna na kahit may tama na raw ng bala si Edjop ay patuloy pa rin siyang nagmamatigas at lumalaban. Tila isang malaking tinik ang naalis sa Administrasyong Marcos nang makumpirma ang pagkamatay ni Edjop. Kaya naman hindi naiwasang isipin ni Joy na sinadya ang pagpatay kay Edjop.
Sinadya siyang patayin. Sa kanila naman nun, syempre parang malaking karangalan yun at promotion sa kanila pag nakakahuli sila ng mga kasama, yung gano'n. Lalo na yung may katungkulan o yung tingin nila, a good communist is a dead communist. Ganun sila mag-isip. Sa parang, pag may mahuhuli sila, papatayin nila talaga.
Para sa isa pang kaibigan at kasama ni Edjop na si Edicio de la Torre, sa pagsali pa lang ni Edjop sa underground movement, naging mainit na ang pangalan niya sa pamahalaang Marcos.
Pero pag underground ko, hindi, ang tingin <laughs> talaga ng military at gobyerno sa inyo, sa amin lahat, kalaban kami lahat. Dahil ang tingin nila, ang habol namin ay patalsikin sila sa pwesto. Kaya, pero yung masasabi, kaya nga sabi ko, hindi naman siya military leader. So, walang magsasabing military na yung sa Edjop niya, namuno yun ng isang squad at pinatay ang mga sundalo. Walang ganon. Kasi, pero pwede lang sabihin, oo nga, mga sundalo nga ang mga NPA nga ang bumaril. Pero mga leader na nasa likod niyan ay mga tulad ni Edjop. Kasi si Edjop talagang napakatalino. Well, yung tapang nandun naman. Pero sabi ko nga, lahat naman sa underground dun eh, kahit kung natatakot ka pa minsan-minsan, Wala naman papasok sa <laughs> underground na hindi handang humarap sa panganib.
Marami raw sa ating mga kababayan ang nagising at natututong lumaban sa diktadurya dahil sa pagkamatay ni Edjop.
Namatay si Edjop, antimano, kitang-kita mo mukha niyan, parang isang pop icon, di ba? Kasama nila Ninoy Aquino, nila, yung lahat ng mga streamers na makikita mo na sineselebrate ang heroes of resistance against martial law. Ang mukha ni Edjop parating nandun. So, sakit ng ulo nila yon while ang pagkawala niya, sabi nga, natuwa sila doon. But they have a new problem in their hands.
That time, pre-Ninoy talaga. Kasi siya na yung pinakamalaking, nung namatay siya, may public display of ano talaga, protest at that time. We didn't ask, but people were coming in to pay their respects. It was a bold move to go to his wake. Kasi ang daming militar. Kahit nga si Joy had to go incognito para masilip lang niya yung mister niya.
Sa napiling landas, laging may kaakibat na panganib na raw ang buhay ni Edjop pati na ng kanyang pamilya. Paano nga ba nagagawang mabuhay ni Edjop sa likod ng kabi-kabilang banta? Ang marubdob na pagkundina nga ba ni Edjop sa rehimeng Marcos ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay?
Parang reality yun nung pinili naming buhay eh. So, talagang parang alam mo na anytime dadating yun.
Kahit na galing sa prominenteng pamilya si Edjop, hindi naman siya bulag sa mga pangapi sa kanyang mga kababayan. Dahil dito, hindi na nagpaawat pa si Edjop na kundinahin ang diktador na gobyerno ng dating Pangulong Marcos. Kaliwa't kanan ang mga demonstrasyon na tumutuligsa sa Administrasyong Marcos noong panahon ng martial law. Talamak din ang paglabag sa karapatang pantao dahil sa ilang iligal na pagdampot, pagkawala, at maging pagpatay sa mga aktibista. Ayon sa political analyst na si Ramon Casiple, inilagay na raw ni Edjop ang kanyang paa sa hukay nang magdesisyon siyang sumanib sa underground movement.
Pag nagdesisyon ka ng ganyan, anytime, pwede ka mahuli, anytime, pwede ka mamatay. It is a decision na basically, ang makakagawa ng sarili mo. Wala makapagsabi sa'yo niyan eh. Dahil sa napakalaki ng risk. Yung iba, well, tumakbo sila, no? Nag-exile. Yung iba, tumahimik na lang. Pero marami din talaga lumaban. Iba namundok.
Delikado man, tinanggap na ng pamilya ni Edjop ang banta ng panganib sa kanyang buhay dahil sa hayagang pagtuligsa niya kay dating Pangulong Marcos.
Yung nanay ko nga, sabi niya, ano eh, parang magiging magulo, yung mga ganyan. Pero yung tatay ko naman, sabi niya, alam, kilala niya yung tao. Sabi niya, "I know a good person when I see one," sabi niya. So for him, Edjop was a good man.
Kahit para makapangyarihan ng mga taong mga nakabangga ni Edjop, patuloy pa rin niyang pinanindigan ng kanyang ipinaglalaban. Maprinsipyo, mahusay makisama, at matalino. Ganyang klaseng leader daw si Edjop para sa kanyang kaanak at mga kaibigan.
Prinsipyo yung ano eh, yung nagdadala sa kanya kung bakit niya ginagawa yon. It's not anything else. And may very high respect sa parents ko sa principles talaga.
Kung hindi niya alam, pag-aaralan niya. Siya yung nakita ko na talagang isa, dalawa, tatlong araw, talagang nagbabasa lang yan sa kwarto. Pag may ginagawa naman siyang trabaho or dokumento, ganyan. Lalo nung panahon na hindi pa uso yung mga computers, naka-noise ano lang yung aming mga cabinet sa kwarto. Nagta-type yan hanggang gabi eh.
Hindi rin nawalan ng mga taga-suporta at kaibigan si Edjop dahil sa likas niyang karisma sa mga tao. Ang karakter din daw ni Edjop ay nagsilbing inspirasyon para sa kanyang mga kasamahan sa kilusan.
Willing siya mag-step up front, paghubog ng mga tao. It's more than inspiration. Kasi inspiration, you can inspire kahit wala kang ginagawa sa kanila. Gawin mo lang ang tama, believe sa'yo. Mas gusto niyang tumutulong siya ng iba ay makatumindig at magpakita rin ng kanilang, matuklas rin ang kanilang kakayahang mamuno.
Kaya naman malaking kawalan si Edjop para sa mga grupong tumutuligsa kay dating Pangulong Marcos at underground community.
Any loss sa leadership, malaking loss yan. But with the name na Edjop, kumbaga, nung nag-join si Edjop ng radical movement, he's the biggest multiplier and considered an icon ng mga moderates. He's equivalent to thousands.
Kung yung nagawa niya noon sa Mindanao, no? Nakapagsulat ng maayos na analysis, estratehiya, iba, ay napagpatuloy niya rito. Kasi alam niyo yung panahon nung namatay na si Ninoy, ano? Tapos nagsisimula na itong mass movement, ganyan. Maraming debate noon. Ay kailangan niya ng mga utak at na hindi lamang marunong mag-isip, kundi marunong rin makipag-argumento at mangumbinsi at magsulat.
Hihiga tayo sa kalye!
Kung nabuhay lang daw si Edjop pagkatapos ng martial law, malaking papel pa raw sana ang maaring gampanan niya sa isang demokratikong pamahalaan. Bagay na minsang pinangarap ni Edjop.
Kung siya isang mataas na opisyal ng gobyerno, even sabihin mo ng presidente ng Pilipinas, that little big man would be taking the lead in cleaning up government and giving us yung ating right to be governed rightly.
Isang mahusay na lider na buong tapang hinarap ang panganib na dala ng batas militar. Isang sakripisyo lamang para sa kalaban, pero isang bayani para sa kanyang mga samahan. Pero sino nga ba si Edjop sa likod ng kanyang aktibistang buhay? At saan mauuwi ang kasong pagpatay sa kanya? Kahit 2 dekada na ang nakalilipas mula nang mamatay si Edjop, walang pangalan na lumutang at naparusahan. Malaking kawalan si Edjop para sa kanyang mga kasamahan. Bagamat may mga pumalit sa kanya sa kanilang kilusan pagkatapos niyang mamatay, bibihira lang daw ang tulad niyang kayang makipagsabayan sa mga radikal at mga demokratiko.
Bagamat taga-underground, sabi nga namin, he would have been the first na nag-rise sa national leadership na ang principal skill ay sa organizing, mga mass movement, mag-theorize, mag-ayos ng strategies, lalo na yung coalition, yung tinatawag na United Front, yung marunong ka makipag-ugnayan kahit sa mga hindi kasing radikal mo o kasing revolutionary. Sa Pilipinas, maraming gusto ng pagbabago, pero hindi naman lahat ay gusto agad ng napaka-radikal. No? Eh, sa halip na ano mo, para ba itsapwera mo agad o banatan mo, no? Walang kwenta ka. Eh, siya yung type na ano, sasabihin, sige, sige, mag-emphasize tayo sa kung saan pwede magkatulungan at saka we can respect each other's differences. Yung ganong type ng leadership ang I think he would have brought, and kokonti ang nakagawa ng ganon.
Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin daw na isinasabuhay ng kanyang mga kasamahan ang bawat aral at prinsipyong natutunan nila. Ngunit sa kabila ng kakaibang tapang ni Edjop sa paglaban sa pamahalaan, ibang-iba raw makitungo ang aktibistang lider sa kanyang pamilya.
Pagmahal, maalalahanin. That's romantic in the sense that he remembered our anniversaries, yung nag-propose siya ng February 14. <laughs> Mga ganyan. So, Pag midnight nung yung ano, before those dates, meron siya talagang, ano, meron siyang pakulo, yung mga ganyan. Like he'd have flowers or token, yung ganyan. Tapos syempre yung wedding anniversary namin, the birthdays, ganyan. Pero ganyan siya eh. I don't think hindi lang naman sa akin. Sa mga kapatid niya, maski pag may okasyon, talagang nagre-regalo siya. Maski yung mga santo-santo lang na maliliit sa Quiapo, <laughs> yung mga ganyan. Yung mga favorite gifts niyang binibigay.
Kahit 2 dekada na ang nakalilipas mula nang mamatay si Edjop, walang pangalan na lumutang at naparusahan. Tila inilibing din kasama ni Edjop ang investigasyon sa kanyang kaso. Para naman sa kanyang mga naiwan, hinding-hindi nila makalilimutan ang bawat sandaling nakasama nila si Edjop. Buhay na buhay pa rin sa kanilang mga alaala ang kanyang mga prinsipyo at adhikain. Masaya pa rin sila na kinikilala ng ilang Pilipino ang naiambag ni Edjop sa ating demokrasya.
Pagwawakas ng kahirapan, hindi pagkakapantay-pantay, shared vision yun, at saka shared values na pinagpapatuloy. Pinakamalaki niyan related doon sa pag-reform ng system, pag-change ng system. Sa ilalim ng ganong klaseng kaisipan, paniniwala, makikita ko na naipagpapatuloy yung ding simulain na siya rin senior ni Edjop.
Siya lang talaga yung kuya niya, kuya namin. Kaya siguro I tended to have more friends na lalaki nung when I was in college. Kasi nga, namimiss ko yon. Ako, 7 years younger than he is. Parang he was learning from me. Parang he made me feel that he was learning from me. That everything that I was saying was so important to him.
Naging close din yung naging mga relationship namin, no? Pati yung mga asa-asawa namin. Bilang personal na kaibigan. Kung hindi, pati yung sa kilusan. Kasi nung nawala siya, parang ang daming, daming sanang pwede pang nagawa, pwede pang napamunuan na gawain. Kaya talagang maski sa kanila, both on the personal level at saka yung political, miss na miss nila si Ed.
Maraming pangalan na nag-usbungan para manindigan noong panahon ng martial law. Isa si Edgardo "Edjop" Jopson sa mga taong nagbuwis ng buhay para sa demokrasyang tinatamasa natin ngayon. Habang buhay natin itong tatanawing utang na loob sa kanila. Magandang hapon. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.